Ayan. Malakas ang preno niyan. Sige nga, patingin. Oh. Saan? Ay, oo nga, no. Skid? Nag-skid siya? <laughs> Okay, ah. Ayan. Oh. Nai-enjoy niya na yung ano, pagbabike. Oh, dahan, dahan, dahan. Kaskasero tong kuya eh.
Daya na rin.
Ito yung bonding nila tuwing hapon. Kuya, masagi mo si Ring. Magasgas. Ang lakas ng preno mo ah. Ah, skid siya, skid.
Ayun oh.
Okay ah. Ha?
Ay, kuya. Kuya eh. Hindi ka man napupudpod yung gulong sa likod.
Ah.
Tagal yan.
Oh, ito pa si ate. Dahan-dahan lang, ate. Oo. Ano? Ano nangyari? Pumreno? Bakit? Ha? <laughs>